Magandang araw sa inyong lahat. Marahil ay nagtataka kayo kung bakit ako nagsiset up dito sa loob ng aming garahe. Dahil dumating na ang pinakakinatatakutan kong pangyayari sa buong buhay ko. Isang pangyayari na dumurog sa puso namin. Ang pinakamahirap na pagsubok na kailangan naming harapin. Dahil nilisan na kami ng aming tatay. Hindi ko akalain na darating kami sa point na to. Hindi pa ako handa. Marami pa akong plano. Gusto ko pa siyang makasama. Gusto ko pa silang isama sa aming paglalakbay, sa aming pagkakamping. Pero anong magagawa ko kung kinuha na yung buhay niya? Kahit mahirap, kahit masakit, ay kailangan kong tanggapin na wala na siya. Pa, pinaghahandaan lang natin yung pag-uwi niyo sa December. Pero bakit ganun? Napaaga ang pag-uwi niyo. Alam ko na excited ka nang umuwi dito sa bahay para makarga ang mga apo mo, para makita kami at makasama kami. Ganon din ang nararamdaman namin habang papalapit ang araw ng pag-uwi nyo. Plano kong ipasyal kayo sa mga gandang lugar pagdating nyo dito. Dahil alam ko na sobrang hirap ang pagsasakripisyo nyo para lang mabigyan kami ng magandang buhay dito. Sobrang swerte namin magkapatid dahil ikaw ang tatay namin. Binigyan kami ng Panginoon ng tatay na katulad mo, na handang isakripisyo ang lahat para lang sa kaligayahan namin. Mahal na mahal ka namin, Pa. Mahal na mahal ka ng mga apo mo. Kahit mahirap, ay kailangan naming tanggapin na wala ka na. Dahil sabi nga nila, the more na hindi mo matanggap ang pagkawala ng isang tao, ay lalo lamang siyang nahihirapan sa pagtawid sa kabilang buhay, sa piling ng Diyos. Kung nasan ka man ngayon, Pa, bantayan mo kami palagi. Mahal na mahal ka namin.
Eto nga pala ang alaga mong si Max. Ilang araw na rin siyang matamlay. Siguro alam niya na wala ka na. At eto yung motorsiklo na pinahanda mo sa akin na gagamitin mo sana sa pagdating mo dito. Sayang. Sobrang kisig mo sana dyan. Pero hindi mo na pala magagamit pa.
Ayun pa. Tutur lang kita dito kay Kiffy. Last tour ba? Kung makasama mo man lang. So ito. Ganda ba? Alam ko, gusto mo sakyan to. Pag uwi mo sa December sana. Alam ko, pagmamalaki mo to sa mga kaibigan mo. Kung nakasakay ka dito kay Kiffy. Yun nga lang, hindi ka na umabot. Sayang. Kaya ako din binili to kasi alam ko matutuwa ka dito eh. Alam ko gagamitin mo to ng gagamitin. Pati yung motor. Hinanap mo pa sa akin yung motor pa. Yun. Ito yung loob ni Kiffy. Dito kami gumagawa ng mga memories ng mga anak ko, mga apo mo, asawa ko. Sayang lang, hindi ka na namin makakasama. Ang dami pa naman nating plano. Mamasyal pa tayo eh, magkakamping pa tayo pa. Maybe pa. Binigla mo naman kami. Hindi pa kami ready. Gusto ko pa namin makasama. Bantayan mo kami palagi pa ha. Bantayan mo kami, lalo na si Mama. Si Mama, na mahal na mahal ka. Siya ang pinaka nasaktan sa lahat. Dahil ang gusto niya lang, humaba yung buhay mo. Kung nasan ka man, mahal na mahal kita. Sana lagi mo kami bantayan pa. Ikaw ang aming guardian angel. Ano pa? So, sakay ka na kay Kiffy. Ayos ba? Ganda ba?
Love you pa.
So, yun. Yun guys. Paano ba to? So, sa mga nakasubaybay po sa Camp with Kiffy, pansamantala po muna kaming hindi makakapag-camping. Pero huwag po kayong mag-alala dahil babalik po kami. Babalik po kami para mag-camping ulit. So, kailangan lang siguro namin ng konting time para makarecover. Oh, kinuha ko na tong pagkakataon na to para sabihin sa inyo na hindi muna kami makapag-camping. And pangako po, babalik po kami dahil alam ko naman na kung nabubuhay ang tatay namin, eh, ang sasabihin niya sa akin ay ituloy ko lang. Ituloy lang namin yung ginagawa namin. So, kaya babalik po kami and may pagbalik po namin ay may sorpresa po kami sa inyo. Yun lamang po. Maraming salamat sa mga nanonood sa amin. Hanggang sa muli po. Papahinga lang po kami saglit pero babalik din kami. Babalik din po kami agad para mag-camping, mag-upload ng mga camping videos. So, this time, kasama na namin yung nanay namin. So, ang dami naming plano. Ang dami naming plano noon bago sila umuwi. Kasi pauwi na sila eh. Ang dami kong plano na isama sila sa mga magagandang camping site. Pero dahil hindi naman natin hawak ang buhay, hindi inaasahang pangyayari, eh, nilisan na po kami ng aming tatay. Kaya magpapahinga lang kami saglit and sana po pagbalik namin, nandun pa rin po kayo para suportahan kami. Maraming salamat po.
Ano daw sing mo? Sabi ni Lolo. Anong title niya?
Thank you po. Ngayon, sa inyo naman ang cake.
Hi, Maureen. Hi, darling. Kami ni Lola. Magbabait kayo ha. Madami madaming tulog, uuwi na kami. Ingat kayo lagi. Ingat kayo lahat. Bye-bye. Love you all.